Nagbabala ang isang ekonomista na posibleng tumaas pa ang presyo ng pangunahing bilihin, lalo sa mga produktong nagmula sa ibang bansa. Kung bakit, alamin sa balita ni Sheena Torno.
Muling sumadsad ang halaga ng piso kontra dolyar. Ayon sa Bankers Association of the Philippines, nagtapos ang palitan nitong Huwebes, July thirty-one sa fifty-eight pesos at thirty-two centavos kada dolyar, ang pinakamahinang halaga ng piso sa loob ng anim na buwan. Ibig sabihin, mas maraming piso na ang kailangang ipalit para makakuha ng isang dolyar. Para sa ekonomistang si Aso del Castillo, iba't ibang dahilan kung bakit humihina ang piso kaysa sa dolyar.
Yung recent decision ng kanilang Federal Reserve to maintain U S interest rates. So karamihan kasi ng mga bansa nagbababa na ng interest rates eh. So ang lohiko niyan, kung saan mas mataas ang interest rates, doon mo ilalagay yung pera mo, di ba? So since mataas ang interest rate ng Amerika, mas may demand for U S dollar. So nagsistrengthen siya. Not necessarily na mahina ang ating ekonomiya.
Bukod dyan, posible anyang tumaas din ang demand para sa dolyar dahil sa pagbili ng mga negosyo para sa imports at pambayad sa utang. Kapag mataas ang demand sa dolyar at hindi sapat ang supply nito, tumataas ang halaga ng dolyar kontra piso. Dahil dyan, apektado ang presyo ng mga pangunahing bilihin na inaangkat gaya ng bigas, harina, gatas at dairy products, asukal at iba pa. Tatamaan din nito ang mga produktong petrolyo gaya ng diesel, gasolina, kerosene at L P G.
Talagang babantayan mo inflationary impact of such strengthening of the U S dollar against currencies including the peso. August ngayon, ang after effect niyan makikita natin the next few weeks. So August could be a challenging month for inflation, no? Meaning baka may uh, pressure to uh, increase uh, prices.
Ang mga posibleng epekto nito ay dapat paghandaan ng Administrasyong Marcos Junior at dapat din anyang maging wais ang mga Pilipino sa paggasta ng kanilang mga pera.
Ang gobyerno naman, importante na suportahan yung maapektuhan ng mga sektor sa pagtaas ng mga bilihin. Sana mas mag-focus na sila na palakasin mga industriya na, ma- na mas maging self-sufficient tayo na mag-produce kaysa mag-import. Pag nagawa natin yon, mas less pressure ang paghina ng piso sa U S dollar. Uh, sana mapalakas rin natin na may sarili na tayong source of oil and gas, power and energy, mas maganda yon.